Isa pong magandang umaga sa inyong lahat. Happy Monday po, August 28 na walang pasok. Kaway-kaway sa walang pasok dyan. <laughs> Sa kanilang mga tahanan ngayon ay nag-chill lang, nagre-relax. Ayan, at kasama natin ngayon yung mga kapatid na, ay yung mga kapwa natin pastor dito po sa Dingalan. Yan, hello po sa inyo. Ang ating pong pag-aaral ngayon ay direksyon para sa mga kabataan. Yan, ano? Ibig sabihin talagang itong ating devotional para sa lahat. Hindi ito para lang sa mga nanay, mga magulang, kundi para din sa mga lahat ng uri ng tao, anuman ang klase ng tao, anong posisyon, anuman ang ating pinag-aralan. Devotional ito ay para sa bawat isa sa atin. So ang ating pag-aaral ngayon ay sa Kawikaan 3:6. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami po'y lumalapit sa inyo, tumingi ng karunungan na nagmumula sa inyo. Inyo po namang igabad ito sa amin upang aming maunawaan at ma-apply ang aming po mapag-aaralan ngayong umaga. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa Kawikaan 3:6, sa lahat ng iyong mga lakad, siya'y iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin. So papaano itutuwirin ng Panginoong Diyos ang ating landasin kapag sa lahat ng ating lakad ay kinikilala natin siya? Dahil kung kinikilala natin ang ating Panginoon, malaking bagay yun para sa ating pong buhay, yung direksyon ng ating buhay. Bakit? Dahil kilala natin ang ating Panginoon. Dahil kung hindi natin siya kinikilala, ang ating buhay ay mapaririwara. Kaya sabi po dito sa ating devotional, may dakilang mga bagay na inaasahan sa mga anak na lalaki at babae ng Diyos. Ano yung dakilang inaasahan ng Panginoong Diyos? Aking tiningnan ang mga kabataan ng kasalukuyan at nananabik ang aking puso para sa kanila. Ano mga posibilidad ang bukas sa harapan nila? So dito, yung mga kabataan na binabanggit niya ay mga matatanda na yun ngayon. O baka wala na rin nga dahil matagal na panahon ito, di ba? So nung naisulat ito, 1888 pa. So 100 years old na sila kung kabataan 1998. Eh, kung 20 years old yung binabanggit niya dito mga kabataan, mga patay na nga. So ngayon ay bago na mga henerasyon. So pero kung ating i-apply sa ating buhay ngayon, yung mga kabataan ngayon, mayroong posibilidad na may pag-asa sa kinabukasan nila kung sila'y nailapit sa ating Panginoon. Diba? So sabi dito, kung tapat nilang ninanais na matuto kay Kristo, yan ha, kanyang bibigyan sila ng karunungan. Kung paanong nagkaloob siya ng karunungan kay Daniel, maaari silang magtamo ng mga direksyon mula sa kanya na malakas sa payo. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. So si Daniel, merong takot sa ating Panginoong Diyos, di ba? Yan ang number one na dapat nating inote dito, na yung pagkilala sa Panginoong Diyos, number one dyan. Kung kilala natin ang Diyos, natatakot tayo sa Kanya.
Na ibig sabihin, meron tayong respeto sa Kanya. Meron tayong pagmamahal sa Kanya. Na yun pala ang pasimula ng karunungan. Kapag ka ikaw ay natatakot sa Panginoong Diyos, meron kang respeto sa ating Panginoon, pasimula ito ng karunungan. Bakit? Dahil yung gagawin mo lang, yung babantayan mo yung lakad mo, na yung lakad mo ay lagi mong itinatanong, ito ba ay karapat-dapat sa harapan ng Panginoon? Ito ba ay nais ng Panginoong Diyos sa akin? Kung hindi ito nais ng Panginoon, hindi ko ito gagawin. Di ba? So yun po mga kapatid ko, no? Nagbibigay ng karunungan, pasimula ng karunungan ang pagkatakot sa Diyos. Sabi dito, sinabi ng mga awit, ang paghayag ng iyong mga salita ay nagbibigay ng kaliwanagan, nagbibigay ng unawa sa walang karunungan. Awit 119 verse 130. Sabi dito, at isinulat ng pantas sa lahat ng iyong mga lakad, siya ay iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin. Yan, sa Kawikaan 3 verse 6, dapat kinikilala natin ang ating Panginoong Diyos. So yan ang pagsusugsob ng mga talata na ito, na ang pagkilala sa Panginoong Diyos, pagkakaroon ng takot sa Kanya ay nagbibigay ng karunungan. Dahil kung meron tayong respeto sa Diyos, meron tayong takot sa Kanya, ating sasaliksikin ang salita ng Panginoong Diyos at aalamin natin yung mga liwanag sa banal na kasulatan at i-a-apply natin sa sarili natin mga buhay. Sabi dito, sikaping pahalagahan ng mga kabataan ang pribilehiyo na maaring maging kanila ang maging pinangungunahan ng hindi nagkakamaling karunungan ng Diyos. Hayaang kunin nila ang salita ng katotohanan bilang kanilang tagapayo at maging mahuhusay sa paggamit ng tabak ng Espiritu. Ibig sabihin mga kapatid, ano yung pribilehiyo ng mga kabataan? Yung magkaroon ng karunungan ng ating Panginoong Diyos. Saan natin makikuha yung karunungan ng Panginoong Diyos? Sabi nga ng mga veterano sa pagbabasa ng aklat, kung gusto mong matuto rin ng natutunan ng mga nag-doctorate, basahin mo yung mga aklat na kanilang binasa. Yun din yung magiging knowledge mo. So kung gusto natin makuha yung pong katiting na karunungan ng Panginoong Diyos. Katiting sapagkat ang karunungan ng Panginoon ay malawak at hindi natin kayang maarok. So ano ang dapat natin gawin para matutunan yung karunungan ng ating Panginoon? Basahin ang kanyang mga salita. Bakit? Nandoon yung kanyang mga karunungan. Nandun yung mga talinhaga ng ating Panginoong Hesus. Nandoon yung po mga mensahe ng Panginoon na merong mga karunungan. Na yung karunungan na yun, hindi yung basta galing lang sa mga philosophers na mga kilala, sa mga guro, na mga kung sino-sino, kundi sa ating Panginoong Diyos galing yun, mga kapatid. Yung mga aral na yun sa banal na kasulatan. Sabi dito, si Satanas ay matalinong general. Ngunit mapagtatagumpayan siya ng mapagkumbaba at tapat na sundalo ni Hesus Kristo. Aba, yung kaaway, ano? Yung demonyo, matalinong general pala yan.
O tuso yan. Ibig sabihin eh, kahit sinong matalino, kaya niyang tuksuhin. Pero hindi niya kaya ang ating Panginoon. Pero kaya pala siyang talunin ng mapagkumbaba at tapat na sundalo ni Jesucristo. Ang tanong ngayon eh, sino sa atin yung mapagkumbaba at tapat na sundalo ni Jesus? Nawa ay maging mapagkumbaba tayo, tapat na sundalo ng Panginoon. Yan lang yung ingredients para managumpay dyan. Nakasama natin si Jesus Christ. Kasi nga kung mapagkumbaba ka, tinatanggap mo na si Jesus ang magdadirect ng iyong buhay, di ba? Kung tapat ka, tapat ka sa ating Panginoon. Ibig sabihin, yung pagiging mapagkumbaba at tapat sa ating Panginoon, nakasentro lahat yun kay Jesus Christ. Ibig sabihin, mananagumpay ka sa kaaway, sa matalinong general na si Satanas, kung ang buhay mo nakasentro kay Jesus Christ. Sa pamamagitan ng ano? Pagpapakumbaba at tapat sa ating Panginoon. Isinulat tungkol sa mga nagtagumpay ang ganitong mga kataga. Sabi dito sa 12:11 ng Apokalipsis, siya ay kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo. Ayan po, no? Dahil sa dugo ng kordero, ibig sabihin talaga nagpakumbaba sa harapan ng Panginoon, tinanggap ang ating Panginoon na siya ay ating tagapagligtas. Yun, at tapat sa Kanya. Kaya merong mga testimony ang mga nanagumpay na ito na dahil Panginoon, ano, dahil tapat ka sa akin, ito yung aking mga naging karanasan. So tayo rin po, kung tayo tapat sa ating Panginoon, meron at meron tayo mga maibabahagi na kabutihan ng Panginoong Diyos sa buhay po natin na hindi maaangkin ng kahit sino man. Ang ingredients lang po, maging mapagkumbaba at maging tapat sa ating Panginoong Diyos. Sabi pa dito, hindi tayo dapat magtiwala sa sarili. So number 2 na punto yan mga kapatid. Hindi dapat magtiwala sa sarili. Bakit? Ang ating kalakasang may hangganan ay kahinaan lamang. Sinabi ni Jesus, ba? Ito yung confirm, ano daw? Yung kalakasan natin, kahinaan lamang. Ba? Matindi, ano? Yung kung saan tayo malakas, mahina tayo. Kahinaan natin yun. Kung saan tayo malakas. Bakit? Anong sabi ni Jesus Christ sa 15:5-7? Kung kayo'y hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Ngunit kanyang ipinangako, kung kayo'y mananatili sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong nais at ito'y gagawin para sa inyo. Ibig sabihin mga kapatid, kung magaling ka dito, pero hindi ka nakakonect sa Panginoong Diyos, kahinaan mo yan. Kasi kung wala tayo sa Panginoon, wala tayong magagawang maayos at banal tungkol sa Kanya. Kasi malayo tayo eh. No, pero alam mo, nag-excel ka doon, magaling ka roon, pero hindi ka pala nakakonect sa Panginoon, kahinaan yun. Pero kung nakakonect ka sa Panginoon at mahusay ka sa ganitong larangan, nagagamit sa gawain ng Panginoon, isa lang ang dapat na bigyan ng credit. Walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos na gumagawa sa atin, na nananatili sa atin. Ano? At ano ang pangako ng Panginoon para sa mga tapat sa Kanya?
Sabi po dito, kung mananatili tayo sa Diyos, mananatili din siya sa atin. At ano man yung hingin natin para sa gawain ay kanyang ibibigay para sa atin. So, ibig sabihin, hindi yan tungkol sa mga luho, mga kapatid, na parang genie yung Panginoon, bigyan mo ko ng sports car, o bigyan mo ko ng ganitong pera, ng bahay. Hindi ganun, mga kapatid. Ibibigay ng Panginoon yung ating pangangailangan, lalo na kung sa ministry at lalo na kung makakabigay ito ng karagdagan na tulong sa atin sa paglilingkod. Ipagkakaloob yun ng Panginoon. Bakit naman hindi? Di ba? So sabi dito, itinuturo itong isang dakilang pagkilala na maibitahan sa harapan ng hari ng sanlibutang ito. Ngunit ating tingnan ang pribilehiyo na iniaalok sa atin. Kung ating susundin ang hinihingi ng Diyos, maaari tayo maging anak na lalaki at babae ng hari ng sansinukob. Ano daw po ito? Pribilehiyo. Ibig sabihin, kung hindi natin ito panghawakan, kung hindi natin ito sampalatayanan ng Panginoong Diyos, tayo yung nawalan, hindi naman ang ating Panginoon. Kaya nga pagka mangangaral tayo ako sa isip ko, yung gusto makinig, makinig. Yung gusto tumanggap sa Panginoon, tumanggap. Aba, kung hindi sila tatanggap sa Panginoon, hindi ako yung nawala. Ha? Hindi ako yung nawalan kundi sila. Bakit? Dahil yung pagiging anak ng Panginoong Diyos, isang malaking pribilehiyo yun eh. Hindi ito sapilitan eh. Ang gusto ng ating Panginoon, kung tupa ka ng Panginoon, lumapit ka sa Kanya. Dahil ang tunay na tupa niya, lumalapit sa kanyang pastor. No, di ba? Ganun po yun. Eh, kung hindi lumapit sa Panginoon, hindi tupa ng Panginoon yun. Pabayaan mo na, huwag kang masaktan, huwag kang manghinayang. Maghanap tayo uli ng mga pwede pang pangaralan. Maghanap tayo ng iba pang mga lugar na pwedeng pabahagian pa ng salita ng Panginoong Diyos. Malaking pribilehiyo to. Bakit? Yung pong nag-aalok na sa atin na maging anak niya, hari ng mga hari, hari ng sansinukob. Eh, sino ba naman yung mga presidente na yan sa mga bansa-bansa? Eh, sino ba naman mga general na yan sa mga bansa-bansa? Wala yan, mga kapatid. Mas makapangyarihan ang hari ng mga hari sa sansinukob. Kahit sino pang hari yan. Oo, kahit sino pang napakaganda ng damit niya, no, napakayaman niya dito sa planet Earth. Mga tao lang din yan na po pwede magkasakit at mamatay later on. Pero yung nag-aalok sa atin ng pagiging anak, mga kapatid, sino? Ang ating Panginoong Diyos, hari ng mga hari. Aba, kapal naman ng mukha natin, ano? Tayo pa yung may ganang tumanggi. Eh, ang Diyos na nga yung nag-alok sa atin na tayo maging anak. Tatanggi ka pa? Sino ang nawalan? Tayo. Walang pakinabang ang Diyos sa atin. Ibig sabihin, Tumanggap o hindi man tayo, kahit tumanggap tayo sa ating Panginoon, wala yun sa Panginoon. Ibig sabihin, ano mapapala ng Panginoong Diyos sa atin? Ibig sabihin, hindi ang Diyos ang nawalan kung hindi tayo tumanggap. Tayo yung nawala. Kumbaga sa ano, nagkasala na tayo, wala na tayong value talaga eh. Pero mahal lang tayo ng ating Panginoong Diyos. Yun yun. Mahal tayo ng Panginoong Diyos kaya niligtas niya tayo at gusto niya tayo maging anak. Anak pa. Binigyan niya tayo ng chance. O kaya nga ito'y malaking pribilehiyo. Ayaw mo pa ba nun? Di ba? O, kaya kamangmangan ang sumuway sa Diyos. Kaya kamangmangan po, yung pong hindi tatanggap sa Panginoong Diyos. Yun yung nakikita ko dyan. Dahil ang tunay na marunong, ang tunay na may wisdom, ang tunay na may karunungan ay tumatanggap sa ating Panginoong Diyos sa alok niya. No? Wise yun. At yun ang practical na desisyon sa buhay, ang tanggapin ang ating Panginoong Diyos bilang Ama natin. Siya'y hari ng mga hari. Diba? Matindi, ano? Tayo na nga yung makasalanan, tayo pa yung inaalok na maging anak. Hindi, ibig sabihin, hindi tayo dito yung nagmamakaawa, mga kapatid. Tatanggap na lang tayo. Ba, grabe, ano? Ayaw ng Panginoong Diyos mapahiya tayo. Para baga nasa isang bulwagan tayo, no? Hindi tayo hinayaan ng Panginoon mapahiya, kundi siya mismo yung umabot ng kanyang kamay. Hindi tayo yung parang ng namalimos ng biyaya, mga kapatid. Hindi tayo namamalimos ng biyaya dito sa ating Panginoon. Kusa niya itong binibigay, aabutin lang natin, di ba? Oo, kaya chance na natin yon na magkaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos, at chance natin yun na maging anak na lalaki at babae ng ating Panginoon. Kaya patuloy natin panghawakan ang pananampalataya na ito na ating tinanggap. So sabi dito, sa pamamagitan ng napako at muling nabuhay na tagapagligtas, maaari tayong mapuno ng mga bunga ng katwiran at maging karapat-dapat na magliwanag sa patyo ng hari ng mga hari sa loob ng hindi natatapos na panahon. So, ang pagiging politician, natatapos ang termino, di ba? Ang pagiging manager, natatapos ang termino. Ang entitled ka kung saan ka man meron ngayon, natatapos yan. Maging diamond ka ba, maging platinum ka man, maging ganito ka man, natatapos yan. Pero yung ikaw ay maging anak ng Panginoong Diyos, hari ng mga hari, na tayo yung magliliwanag doon sa kaharian. Ibig sabihin, isa tayo sa mga anak niya doon sa langit na bayan. Hindi na yun matatapos habang panahon na yun. At hindi na yun mag-e-end. Yun ay pang walang hanggan, mga kapatid. Yung mga inaasam ngayon ng mga tao, ng mga title, ng mga posisyon, pansamantala lang yun, mga kapatid ko. Ha? Take note, ano? Pansamantala lang yun. Eh, yung pansamantala dito sa sanlibutan, eh, pinag-aagawan, nagpapatayon pa nga yung iba, eh, di ba? Yan, election na naman, di ba?
Yung iba talaga todo-todo ang bigay ng ngayon, bigayan ng pera ngayon, kaliwat kanan, di ba? O, dahil sa politics, dahil malapit na naman yung eleksyon. Yung posisyon na yun, pansamantala lang mga kapatid. Pero yung posisyon na iniaalok sa atin ng Panginoong Diyos, pang walang hanggan, pang hanggang hindi natatapos na panahon, ang sabi doon. Kaya sabi dito sa last paragraph, ang ating gawain ay sikaping magkaroon ng malapit na ugnayan sa anak ng Diyos, ang matuto sa kanyang paaralan. Ano daw po yun? Take note. Magkaroon ng malapit na kaugnayan sa Panginoong Diyos. Matuto sa kanyang paaralan. Maging maamo at mababang loob para gawin ang gawain ni Kristo. Hindi mo magagawa ang gawain ng ating Panginoon kung mapagmataas tayo. Bakit? Sa halip na mapalapit natin sila kay Jesus, mapapalayo natin dahil sa ating karakter na mayabang, mayamutin, matapang, mahigpit. No, yun po mga kapatid. So kailangan mapagkumbaba. Nagsusulong ng kanyang kaharian at nagpapadali ng kanyang pagdating. Aba, matindi pala, no? Nagsusulong ng kaharian at nagpapadali ng pagdating kapag ka tayo ay mayroong mapagkumbaba at maamong buhay at maamong karakter na gumagawa at naglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ngayon, ipagbulay-bulay mo yung sarili mo. Ikaw ba ay nagpapadali sa pagdating ng Panginoon o nag-slow down ka o pumipigil ka dahil sa iyong ugali, dahil sa iyong karakter, sa iyong community? Pananagutan natin yan sa Panginoon, di ba? Pananagutan natin yan sa Panginoon. Pero kahit ano pa man, no? Darating at darating ang ating Panginoon, kahit maging matigas ang ulo mo, nasa-slow down lang dahil sa iyo o dahil sa atin. O dapat hindi gano'n. So, dito po ang direksyon para sa mga kabataan na katulad po natin ay ang maglingkod sa ating Panginoong Diyos. Ang direksyon natin ay magkaroon ng ugnayan sa ating Panginoon. Makilala siya, magkaroon ng takot sa ating tagapagligtas. At sabi nga dito, sa lahat ng iyong mga lakad, siya iyong kilalanin at itutuwid niya ang iyong mga landasin. Kawikaan 3:6. Ganyan sinabi ng banal na kasulatan, ang direksyon ng bawat isa sa atin, ng bawat kabataan, na ano daw po? Kilalanin ang ating Panginoon. At ang pangako, itutuwid niya ang ating mga landasin patungo sa ating tagapagligtas. Harinawa, sa mga oras na ito, ano, sikapin po natin na ang ating buhay magkaroon ng direksyon, magkaroon ng purpose. Dahil the moment na mawalan tayo ng purpose sa buhay, yan yung panahon na maisipan natin na papamatay na lang tayo. Yung mga ganun tao eh, nawalan na ng purpose sa buhay kahit na maraming mga ari-arian sa buhay, di ba? Nakamit na ang lahat ng mga koleksyon na kotse, may iba't ibang bahay na sa iba't ibang lugar. Nakamit na lahat ng mga gadgets sa buong mundo. Lahat na napuntahan. Marami nang lahat na nakaimbak na pera sa kanilang bangko. And yet, nagtatanong pa rin sa isipan, ano ang purpose ko sa buhay na ito? Ngayon, kung hindi makita yung purpose sa buhay, nababalitaan natin, marami ang mga nagsisuicide.
Na mapapansin mo, sikat pa nga, mayayaman, pero nag-suicide. Bakit? Yung iba, ang dahilan dahil hindi na nawalan na sila ng purpose sa buhay, meron lang problema, ang solusyon agad, magpakamatay. Di ba? Magkakaroon lang ng direksyon ng ating buhay kung tayo ay nasa ating pong Panginoong Hesus. Magiging matuwid ang ating pong landasin sa pamamagitan niya. God bless po sa inyo pong lahat at patuloy tayo magdalanginan mga kapatid. Isama niyo po sa dalangin ang mga pastor natin. Ayan, pauwi ngayong araw, mamayang hapon, pauwi sa kanya-kanyang tahanan, maging ligtas at maging maayos ang bawat pamilya. So salamat po sa inyong pong pagsubaybay mga kapatid. Bukas pong muli tayo mag-aaral ng salita ng Panginoon. Pero bago yun tayo maghiwa-hiwalay, meron tayong closing prayer. Pangungunahan tayo ni Brother Melvin Bilasano after ng awit na ito, papuri sa ating Panginoong Diyos. Have a good day mga kapatid. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. Patuloy tayong lumakad ayon sa kanyang nais, magkaroon ng direksyon ng ating mga buhay sa pamamagitan ng ating tagapagligtas.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kaming muli sa umaga na ito na kami ay patuloy ninyong binigyan ng malusog na pangatawan, matalas na isipan at higit sa lahat ang pagkakataon na ito na binigay niyo sa amin upang kami uli ay makapakinig ng inyong paalala at pangako sa amin na kung kami ay palaging nakakonek at nagtitiwala sa inyo, kami po ay inyong sasamahan. Kami po ay inyong tutulungan sa aming mga lakarin. Salamat po sa mga direksyon na ipinaalala niyo sa amin para kami ay patuloy na lumago at maging matagumpay. Nawa po, samahan kami ng Holy Spirit na kami ay palagi namin sikaping pahalagahan ang mga pribilehiyo na ibinibigay niyo po sa amin. At kami ay patuloy na magtiwala sa inyo at hindi sa aming sarili. Sapagkat sa aming mga kalakasan, ito ay amin rin namang kahinaan. At naway patuloy kami nakakonect po sa inyo sa araw-araw na aming mga gawain upang ang aming mga paglakad ay maging matuwid, maayos, at hindi bako-bako. Dalangin din namin na samahan kami ng Holy Spirit na aming matutunan ang inyong mga paraan. Maging maamo po kami at maging mababang loob. Itong mga direksyon na ito ay isang tunay na maghahatid sa amin, sa aming goal na papatungo riyan sa langit na bayan kasama po ninyo. Maraming salamat po, Ama, sa inyong mga payo at paalala sa bawat araw. Tunay na kami ay ramdam namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin si Elder Monching Calas, Kuya Monching na nagdaraos ng kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Salamat po sa buong mga panahon, ng mga taon na pinagkaloob niyo sa kanya, na siya ay naging matatag sa pananampalataya, naging malusog ang kanyang pangangatawan, at siya ay nagliwanag sa kanyang kapaligiran.
At sa araw, simula ulit sa araw na ito, nais namin isama ulit sa panalangin ang marami pang mga taon na siya ay gagawa sa at mag-aani sa inyong bukirin. Marami po nawa ang madisciple niya patuloy hanggang siya ay nandito sa lupa at naghihintay sa nalalapit na inyong pagdating. Pagpalain din po ang kanyang pamilya, kanyang mga kapatid, ang kanyang mga anak at ang kanyang mga kaanak ng malusog na pangatawan, matalas na isipan, manatili at nakakonekta po sa inyo. Salamat sa binigay niyo sa kanyang kakayahan at kaalaman na siya ay magamit sa gawain at ito ay patuloy na magliwanag sa kanyang nasasakupan. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang mga pastor na pauwi ngayong araw na ito. Sila ay ingatan sa daan, makarating na ligtas sa kanilang mga bahay tahanan. At hindi na mga kapatiran na naghahanap ng trabaho ay isama din namin sa panalangin si RK at si Grisel. Sila po ay nag-a-apply at naghahanap ng trabaho. Nawa po ipagkaloob sa kanila ang nababagay na trabaho para sa kanila na kung saan ang kanilang pananampalataya ay hindi maapektuhan. Patatagin po ang kanilang mga isipan at mga puso na huwag nilang tanggapin ang mga inaalok ng iba na kung saan makakatalikod sila sa inyo. At kaya din aming sinasama sa panalangin ng mga may karamdaman, patuloy nawang igawad sa amin ang kalakasan at kagalingan sa bawat araw. Kasama namin si Brother Alan Eugenio, gayon din ang pamangkin ni Sister Lynn Rivera sa Canada na may sakit, patuloy nawang igawad ang kalakasan at kagalingan sa bawat araw. At gayon din ang member ng family ni Sister Rose Chris Encarnado, at kasama na rin si Ating Sibilia Erelia, si Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Francisco, Rebecca Francisco, Jennifer Pasco, si Precious Cabasog, si Princess Chorquina, si Arif C, si Sister Nena at si Tia Aning, kasama na rin si Tia Aurora, si Sister Corazon Mina at gayon din si Ate Sally Sanchez at iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit na nasa banig pa rin ang karamdaman. Iba ay nasa recovery period, kaya din ang dalawang elder sa Bulak at na sina Kuya Mike at sina Tatay Pentong na mapapatuloy na igawad ang kalakasan at kagalingan sa kanila. Nais din namin isama sa panalangin ng Bulak Church na sa panahon na ito ay kailangan nila ng katulong para makapagpatuloy ang kanilang simbahan sa mga gawain, pagkat sa panahon na ito ay mas kailangan namin ang pagtitiwala po sa inyo. Ipagkaloob niyo nawa sa amin ang the best para dito sa Bulak Church. At sa huli, nais namin isama sa panalangin ng mga may karamdaman pang Pangkalusugan, mga nagkulang po ng pagtitiwala po sa inyo, na sila ay dating naging tapat, dating naglingkod, subalit sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, sila po ay maaaring naglilito o naguguluhan. Sila po ay samahan palagi ng Holy Spirit na makabalik po sa inyo at makapagtapat at makasama namin muli na naghahanda, nagtatapat hanggang sa nalalapit ninyong pagdating. Papasalamat po kami sa walang sawa na inyong pagtinig sa aming panalangin. Patawad po kung kami man ay makasalanan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.